Tayo ng upo. Yun, oh.
Yan, oh.
Sariwa dito, Rudy. Meron pa dito, marami. Yan. Ayun, ang taba nito. Ayan, upo. Dito, tsaka dito. Dito maganda. Ano yung Rudy?
Nahihirapan siya, idol.
Nahihirapan ako dun, baka mahulog ako. Ikaw na lang, Rudy, ano?
<laughs>
Ito, ang ganda nito. Batang bata to, Rudy Boy.
Ayan, oh.
Madulas. Baka apak na naman ako, Rudy Boy. Apak na naman ako. Good morning, good morning. Ito yung duwat na native, maliliit. Ayan, oh. Ang ganda. Tingnan mo yung bulaklak natin, Rudy. Ang ganda ng bulaklak.
Ayan, ah. Ganda.
Bulaklak. Ito yung mga imported ito. Ito naman, ito po native yan, mga imported yan. Kaso walang gaanong bunga. Ito po yung maliit na native na duwat. Ang taba. Idol, kumuha kami ng duwat na walang mga native. Ade! Ah, walang buto. Ay, ganito. Oh, walang kabuto-buto. Maliit lang pero walang buto.
Sabi mo, idol, walang buto. Meron. Ang pait.
May buto sa'yo.
Meron.
Ay, ito pala yung sa akin, meron din buto. <laughs> Adali na sila, di ba? Ang daming kalamansi. Eh, nasasayang. Kukuha namin ito, yan. Ito, kukuha tayong kangkong, mag-adobo tayo, ano? Ito, adobo, oh. Ang sarap nito. Bukas mangunguha tayo, bukas tayo mangunguha ng ano, Jeffrey, puso na saging, ano, para sa Sabado natin, ano. Ito, senyorita. Ay, senyorita, ang ganda. Ang dami dito, oy. Kabila, oh, Rudy. Ayan, ang daming bunga, oh. Ito, oh. Ano na, ayan, mga idol, ang dami-daming bunga dito. Sobra yung mga halaman namin dito. Dami na yan. Bukas papakuha na pa natin. Ang dami pa sa taas yan, oh. Ang dami sa taas. Ayan, kukuha tayo ng kalamansi. Ito, tsaka kangkong. Magluluto tayo ng kangkong na ano, ng adobo, no? Masustansya yan. Tingnan yung kalamansi, mga idol. Napakalaki. Ito si Boy Hulog. Boy Hulog, Rudy Boy. Namalengke kami. Madami kami napalengke. Yun, upo, avocado. Pwede na to. Mag-ano tayo ng papaitan. Kunin mo to.
Hindi na masama na.
Yan na, papaitan at saka, ano, ito pa yung, antayin mo na lang ako dyan. Ha? Ito na siguro yan. Ito lang sa gilid-gilid namin yung mga Mamamalengke pa sana kami, kaso oras na, baka gutom na yung mga tao doon, Rudy Boy. Ano na lang kunin natin ito, langka. Magluluto tayong gatang langka sa Sabado. Papaitan kan tupa. Ito pa, bibigay ko kay Aramin ako ito, regalo ko sa kanya. Avocado. Tapos, mamimitas pa tayo ng ano, Rudy, langka, at saka ano pa yung pipitasin na? Puso, bukas. Bukas tayo mamitas ng puso. Para sa Sabado, marami tayong handa, puro native na pagkain sa mga doktor. Ayan, medical mission, mga idol. Pwede na yan. Siyempre, matalon ka na dyan para matagal yung ano mo, yung tawag doon.
Hangover.
Hangover, birthday kahapon ni Jeffrey ko, mga idol. Oh. Happy birthday, Jeffrey, ha? Happy birthday, ano? Ayan, oh, tingnan mo.
Sana mayroon pang kasunod.
Ah, ang dami. Puro sila, ano, na kahapon. Anong tawag doon? Anong tawag? Videoke. Oh, paano isayaw mo kahapon, Jeffrey? Tingnan mo. Isang ano lang. Oo, isang ano lang, isang hirit lang. Pagka Isang bagsak, pagka isang bagsak.
isang bagsak naman daw.
May kasunod na ano yan, pampalo, mamaya.
<laughs>
Hindi ko nabigyan kahapon eh. Paano yung ano? Yung kantang tut, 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 para sa busina.
Yung ano, sa busina yun.
Ah, sa busina, Jeffrey, isa lang, isang bagsak ko. Tut, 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 tut.
Iyak niya.
Ano, ano, ano? Ano, ano, ano? Diyan ako sumikat eh. Lapit ka, lapitan mo. Isang bagsak lang. Ah, yan.
Isang bagsak lang
na. May kasunod na dalawang case mamaya yan. Okay.
Oh, balat.
Pang ano, pang tanggal ang hangover, okay?
Yung papapdol daw.
Ano ba yung kantang yan? Patayin mo muna yung ano, kukunin natin. Tayo langka para sa Sabado. Wah, tiga. Pwede pa eh. Ayan, isa. Isa. Dalawa. Ay, gagata. Marami kaming bisita, marami at akong bisita sa Sabado. Ito, again, pero man ito. Yun, oh.
Yun, oh.
Marami na to, no? Hindi meron pa tayong isa ron, eh. Ayan, oh. Ang ganda, ang ganda nito, Rudy Boy. Tingnan mo naman ang bunga, mga idol.
Ayan, oh.
Ang kinis-kinis, no?
Malinis.
Malinis, ano? Malinis, mga idol. Good morning, good morning. Kukuha tayo ng sampalok, magsasanampalukan tayo. Ang dami. Ito yung malasa sa ano. Ah, sa masarap tayo sa papaitan sa Sabado, no? Ayan, ang daming bunga, mga idol, yan. Ay, bulaklak, sorry.
Ayan po, oh.
Mga bulaklak, ayan, ang dami to, no? Yun, no? Good morning, good morning. Bulaklak, mga idol, yan, oh. Ang dami-dami. Dito lang yan sa paligid namin, yan, oh. Pagka nagbunga ito, mga idol, yung unang bunga nito, yung masarap, malambot po yung ano niya. Malambot po yung Malambot yung lasa na siniganggang, siniganggang. May hinog na dyan ay mga avocado. O, akyat si Rudy ba? Eh, tsaka yung banda Rudy, oh, yun oh. Huwag ka magalaw, mahuhulog pagka hinog na. Mga avocado. Yan. Avocado. Asan? Tandaan ka, Rudy, ha? Baka mo. Ayan yan, sa dulo doon, sa dulo. Yung sa akyat. You know, you know, you know. May hinog na yan, may hinog na. Yung nahinog na, tapon mo rito. Yan. Hinog na? Ayan, hinog na yan. Tapon mo. Tapon mo banda rito. Oh, yun. Oh. Ah, hinog na. <laughs> Nachamba. Yung pa, sa kabila. Ah, nalaglag lang. Dito lang. Tignan mo. Ay, kalambot. Ah, malambot.
Pwede mo na kainin ito.
Yan.
Kaya lang tatanggalin mo itong bulok.
Oh, tanggalin. Tag mo. Sandali, Rudy.
Ay, huwag mo na ako ikukontent.
Kuha namin nila. Kahit na walang asukal ito, mga idol, oh. Tsaka ano, dapat pwede mong kainin yan. Masustansya, avocado. Kaya ko na. Hindi na naman si Idol, mga idol. Ito, madami na pala tao. Ano ba, dami tao, ah. Ayan po, namalengke na naman si Idol.
Good morning po, Idol, Idol.
Langka. Good morning. Taga saan po kayo?
Mexico po.
Ah, Mexico.
Galing po kami kanina sa bahay. Sabi ko, tulog po kayo.
Ayan, may dala akong langka, tsaka ano.
Picture ka tayo, Idol.
Halika rito, sino to? Again, diretso mga kapatid. Dito, dito.
Kanya ba, para suyo mo niya.
Ah, basta yung taulo, Rudy, Rudy, Rudy. Luto kami ng adobong kangkong. Dahil sa dami ng kangkong dito, mga idol, kahit na hindi mo kukunin yon, edi, tignan mo naman ako, Rudy Boy, kumuha ng maghiwa ng kangkong, yun. Ihiwalay natin yung ito kasi unang lalambot ito ay matagal malambot ito kaysa sa dahon. Lalagyan lang natin ito ng toyo tsaka konti suka. Masarap na yan, mga idol, masustansya yan, no? Tignan mo naman ako maggayat ng ano, Rudy Boy, pakyawan. Para ako nung namamalatada ako sa construction, hindi ako pwede sa arawan. Kaya gusto ko pakyawan kasi masipag ako, tsaka ayaw ko yung tumitigil, Rudy Boy. Ganyan ang tao, Rudy Boy, yung pagka masipag ka, dapat hindi ka masisira sa mga katrabaho mo. At number one, ang trabaho mo is puro pulido. Ayan. Adobong kangkong, mga idol. Adobo. Bigyan mo ang kawali, luluto ko na ron. At saka bawang sibuyas lang. Luluto na natin. Iwalay itong dahon, iwalay yung ano, tita. Ito, masarap po ito. Masustansya, mga idol. Ito yung kakainin natin ngayon. Ayun, oh. Masarap na ano to, masarap na adobo. Adobong kangkong. Isa pa, dyan lang, mga idol, marami ka nang makakain. May upo tayo dyan, may ano. Ayan, adobo. Babanlawan lang natin ito. Gigisa na natin. Good morning, good morning. Sili.
Yung select toyo na yung mga idol ang magbibigay sa atin sa ano yan, sa Sabado. Lalagay mo yan. Marami tayo na sa kangkong yan. Kangkong. May kasama pang itlog ng ano, itlog ng ano, kuhol. Yan, itlog ng kuhol. Yung binigay na kalang, napakaganda. Ito po yung binigay na kalang sa amin, mga idol. Ayan, tignan mo. Pwede natin halu-haluan yan. Mamaya lagyan natin ng suka. Doon natin igisa na yan. Lalagay tayo ng paminta. Tignan mo yung talapia. Luto na yung talapia. Oh. Paminta na maanghang ng konti. Luto na lang. Talapia, walang kamatayan. Talapia, talapia. Kabilis ng kalang na to. Salamat, idol, ha. Order na po kayo ng kalang. Nandun po sa, ano ko yan, yung pong nagbigay sa akin ng kalang. Maraming maraming salamat. Sandali, luto. Sandali, luto. Marami tayong sandok doon, no? Yung sandok natin malalaki. Marami sandok. Talapia, walang kamatayan. Talapia. So, kangkong, mga idol, kangkong. Mamaya natin lalagyan ng suka. Lalagay ko na yung ano, mabilis lang eh. Yung dahon ng kangkong, mga idol. Dahon ng kangkong. Masarap po yan, mga idol. Adobo, adobo. Wala mas sahog yan. Ang sahog lang nito, ano, toyo, suka lang. Paminta. Mga idol, yan, adobo. Lalagyan na natin ng select suka. Select suka. Select na, select. Konti suka lang. Talapia, walang kamatayan, ano, di ba? Ayan po, talapia, napakasarap. Tingnan natin yung ano dito, yung niluluto natin na. Ano, lasartan, lasartan. Ayan, lasartan. Maraming bawang, maraming ano. Ayan, no, luto na.
Ayan, luto na.
Tikman natin yung sabaw, luto na. Sabawan natin, Rudy Boy. Yan, may paminta yan, may kamatis na dalawa, Rudy Boy. Tikman natin, may pamintang bilog, may maraming bawang. Ang sarap naman, Rudy Boy. Sobrang sarap niya. Sarap. Ito, nilagyan na natin suka. Maraming salamat sa nagbigay ng kalang sa akin, RRYJ. Po, makikita niyo po, naka-vlog yung telephone number niya. Tignan niyo, ang bilis. Oh. Ito, kalalagay lang ng talapia. Tuloy-tuloy lang tayo dyan. Yan, oh. Yung adobo kangkong, mga idol.
Luto na.
Adobo, adobo. Talapia walang kamatayan. Talapia, talapia, ayan.
Ito kayo talapia, Rudy Boy, sobrang lakas magdala. Ayan. Salamat, RRYK sa Malolos, Bulacan, mga idol, ang ano nila. Adobo, adobo. Ang bilis. Masarap po ito. May sili doon. Adobo, adobo. Kakain tayo nito, mga idol. Marami tayong buro. Good morning, good morning. Laga kami ng opo. Yan, opo. Laga lang yan. Lalagyan lang namin ng ano yan, bawang. Pamintang bilog, mga idol, asin. Asin, yan. Pamintang bilog, yan lang po, tsaka bawang. Bawang na marami. Kamatis, dalawang kamatis, pwede na dito. Bawang na marami, yan. Maraming bawang. Ito po yung pantanggal ng ano, panggamot sa losartan. Ay, parang losartan na yan. Ayan po, lalaking dalawang kamatis, mga idol. Yan po, patikman natin dito sa body-body ko, body-body ni Senator Bong.
Ay, asa na? Magpapapicture kami.
Ah, tikman mo ito, idol, yung ano, linagang opo, kung ano lasa. Yan. Linagang opo. Nasaan yung babae si Ka... Anong pangalan mo sa vlog?
Ay, Kabunganga po. Kabunganga Official sa FB, sa Kabunganga sa YouTube.
Sarap. Sarap.
Sarap!
<laughs> Ay, Kabunganga, yan. Follow po natin.
Tikman po natin yung luto ni Idol.
Yan po, yung sabaw, yan. Ba't kabunganga naman?
Lakas po yung bunganga.
Ah, malakas.
Sarap!
Ay, kanwari. Kumuha kami ng itlog dito. Lalaga namin yung may konting basag para hindi masayang. At ilalagay natin sa adobong kangkong, mga idol. Ang daming itlog, oh. Kanina na pumasok tayo dyan, wala pang itlog, ano?
Oh,
Ayan, oh. Dito sa din, mahilo yung tao. Good morning, good morning. Natin dito sa adobong kangkong, itlog na linaga. Yan, oh. Good morning, good morning. Masarap, mga idol. May kasama siyang itlog na masustansya. May double yellow dyan, Rudy. Kinain mo na ata, Rudy Boy, yung double yellow. Ay, ito, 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 ito. Double yellow, yan, oh. Napakasarap ito. Ito yung kakainin ko ngayon, Rudy Boy. Kain na po tayo. Idol, dito na tayo. Idol. Idol. Kakain na po, mga idol. Ay, halo-halo pala natin dito. Kala ko sa akin lang. Ayan, ah. Ito po si Kabunganga. Paki-follow nyo, Kabunganga.
Shout out!
Ayan. Anak, ilang anong follower mo na?
Unti pa lang po, ibigay.
Eh, dadagdag na niyan. Eh, biruin mo, maririnig ka kahit saan, bunganga yung ano.
<laughs> Thank you, Idol!
Thank you, kakain na tayo. Good morning, good morning. Maghugas. Ah, dito na.
May tirik, may ano.
Dito ka, magmumukbang tayo. Ito, buro, tsaka talapia, ayan. Abot-abot tayo. Upo muna tayo. Magdadasal ka. Dito na muna, idol. Nasaan yung ano, yung si Kabunganga? Ayan.
Sana.
Kain na po tayo, mga idol. Ito, may ulam tayong linagang opo na parang losartan, maraming bawang.
Ang sarap-sarap naman niya. Ito, dati nagmukbang po ito. Dati ngayon magmumukbang naman po ng talapiyang walang kamatayan. Good morning, good morning. Kung ang ulam natin, masustansya yan, mga idol. Ayan, oh. At ito, idol, tikman mo ito. Ano, hindi, idol.
Sarap.
Adobo. Kabunganga, kabunganga. Si nanay nasaan? Nanay! Ba, ngayon lang maghugas. Oh, idol, abot ka ng ano, para gumaling ka mga ano mamaya, manghuli ng talapia. Adobong kangkong. Ay, sarap niya, di ba? Masarap. Sarap niya.
Sili, no?
Oo. Talab yung sili. Nanay, dito ka na.
Ay, kaya na pare, mamaya yan, pre. Buka na.
Shout out mo naman yung mga kasama, ano, kasama ni Senator Bong.
Shoutout sa Tropang Tiger.
Tropang Tiger kayo. Si nanay, bigyan mo ito at saka adobo, patikim mo. Malakas ka ba sa maanghang? Pwede? Ayan, bigyan mo si nanay. Ha? Sarap niya, dalawa yung dilaw, oh.
Malasado lang yung pagkakalaga.
Malasado, yan ang paborito ni Aramin ako, malasadong ito. Oh.
Sabi ko ba ni Aramin na idol yung ano? Yung kikiam?
Oo naman. Napakasarap. Ibang klaseng kikiam yun, ano? Pata kikiam na singkamas.
Yung singkamas.
Di ba yun?
Ayan, oh.
Bigyan mo kangkong si nanay, napakasarap.
So, ayun po, mga kabunganga, kumakain na po kami.
Ay, buro, buro. Aba. Ay,
Pinakain po kami ni Idol. Shout out, Idol!
Idol. Buro, buro, buro. Buro, buro, buro.
Kain po tayo!
Pagdala mo si Senator Bong ng buro, no? Di naman nasisira yan, matagal yan.
Ayan, oh.
Tuloy-tuloy mo, Rudy. Kunin mo muna yung kumakain doon. Kunin mo yung kumakain doon.
Kumakain na. Diba po?
Good morning, good morning. Morning.
Good morning. Maraming salamat taga Mandaluyong, ano? Mandaluyong, salamat yan, taga Lubao, Mandaluyong. Si idol ko ito, ginagawang kanin yung buro. Salamat, idol. Ito, taga Nueva Ecija, Talavera, Nueva Ecija.
Opo, Talavera, Nueva Ecija.
Talavera, Nueva Ecija.
Hello, good morning.
Ano yung page mo? May page ka?
Wala po.
Ayan, na video-video lang daw siya.
Sa inyo kanina.
Ayan po.
Taga Nueva Ecija rin po pala sila eh.
Ito.
Apo, ayun.
Ay, oh, ayan. Follow niyo po ang aking pamangkin.
Ayun.
Ang kanyang vlog is Pindutan Moto.
Ayun.
Pamangkin ko po yan. Yan.
Ayun po. Salamat po, Idol.
Good morning, good morning. Kain na po, kain na. May dalang parang relief na pinadala ng ating gobernador na si Dennis Delta Pineda. Salamat po, Gob. Ito papakainin ko ng talapia walang kamatayan at saka buro at saka itlog na walang kamatayan. Yan, no?
Ay, salamat, idol, ha, no? Pawisan kayo. Wala pa naman yung idol TikTok kong damit dito. Sana bibigyan ko kayo. Pagka ano, padadala ko na lang kayo.
Papasyal po kami rito.
Ayo, papasyal kayo. Sige.
Opo, salamat po.
Ayan, kunin mo yung idol natin yan, ha? O, wala siyang kanin. Ay, ito, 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 ito. Yan.
Sino pa?
Ay, ganito lang ang pagkain kay idol. Puro native na pagkain lang, idol. Ano? Salamat po, ayan, oh. Kain tayo. Good morning, good morning.
Sama lang mo na, bro. Sabi siya naman ng
Ayun, tsaka suka lang. Basta number one yung suka lang, yung mahuli. Yung natutuyo-tuyo na lang. Kasi magsasariwa ang timpla pagka
Yan, kain tayo.
Opo. Pinagagawa ng vlog dito.
Ayan, padala mo sa iyong darling. Nasa kwan po yung kanyang kwan eh. Nagbabarko po eh. Nasa luxury.
Hindi, binababaan ng